Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang The Way of the Househusband. Ang ating bida ay isang matipunong ginoo na may katawan na puno ng maalamat na mga tato. Kilala siya sa pangalang Kuroda Tatsu. Siya ang pinakaiginagalang sa lahat ng miyembro ng Yakuza dahil sa kanyang tibay at lakas. Noong siya ay nakikipaglaban, nabuo ang kanyang alias na nakilala sa tawag na Eternal Dragon. Subalit isang araw, bigla niyang naisipan na gusto niyang magbago at lisanin ang madilim na buhay na ito, at maging isang mabuti at responsableng asawa at ama. Simula noon ay nagbago ang buhay ng kanyang pamilya. Si Tatsu ang naglilinis ng bahay at nagluluto para sa kanyang asawa at anak. Bagay na ganap na kabaligtaran ng kanyang buhay sa nakaraan. Ang kanyang asawa na nagngangalang Miku ay isang workaholic at siya ay nagtatrabaho sa opisina. Siya ang pangunahing breadwinner para sa pamilya. Mayroon silang stepdaughter na nagngangalang Himawari, isang kabataan na kasalukuyang nag-aaral pa. Bilang ama ay ginugugol ni Tatsu ang kanyang mga araw sa paghahanda ng tanghalian para sa kanyang mag-ina bago sila umalis papunta sa paaralan at trabaho. Bilang karagdagan, buwan-buwan ay lumilibot si Tatsu kasama ang kanyang kaibigan na si Masaru upang mangolekta ng kontribusyon mula sa mga residente sa kapitbahayan. Bagamat maganda ang kanyang intensyon, natatakot ang mga residente dahil sa kanyang hitsura na para bang isang loan shark na naniningil ng utang. Ngunit sa katunayan, ang pera ay ginamit sa magagandang bagay tulad ng pagbabantay sa security post para sa seguridad ng compound, monthly festival events, at para sa pagpapanatili ng hardin sa kanilang compound. Isang araw, nang gusto niyang maglibot sa mga residente para mangolekta ng kontribusyon, nakakita sila ng bagong gusali. May kumpiyansa si Tatsu na mangolekta doon. Ang nakatira sa gusaling ito ay nagngangalang Kondo at lumalabas na siya ay isang Yakuza boss. Hindi nakilala ni Kondo si Tatsu noong una, at hindi rin niya alam na si Tatsu ay isang kinatatakutang dating Yakuza. Pero nang napagtanto niya ang tungkol dito ay nakaramdam siya ng takot at agad na nagbigay ng kontribusyon. Pagkatapos ay ibinahagi ni Kondo ang lahat tungkol kay Tatsu sa harap ng kanyang mga miyembro. Pagkatapos ay ipinakita ang flashback. Nagkaroon ng pagtitipon ang mga matataas na opisyal ng Yakuza sa Japan at doon unang nagkita ang dalawa. Sinabihan ni Kondo si Tatsu na umalis sa kanyang daan ngunit nadulas si Kondo sa sahig na inaayos ni Tatsu at pagkatapos ay aksidenteng nasiko siya sa ulo. Agad siyang pinagalitan ni Tatsu at hinamon ng away. Nakaramdam si Kondo ng matinding takot, at ngayon ay naisip niya na bumalik si Tatsu para maghiganti. Inutusan niya ang kanyang mga miyembro na huwag silang maging kampante. Lumipat ang eksena kay Masaru na kaibigan ni Tatsu. Naramdaman niyang may mali kaya agad niyang ipinaalam sa lokal na Yakuza boss na nagngangalang Iguchi ang tungkol sa pagdating ng bagong residente.
Siya rin ang dating boss ni Tatsu. Si Iguchi ay nagkaroon ng magandang asawa na nagngangalang Hibari. Siya ay miyembro din ng Yakuza. Gayunpaman, dahil sa dami ng gastusin at kakulangan ng kita, ang mag-asawa ay nagtatrabaho ng part-time sa isang convenience store. Si Ginoong Iguchi ang security guard at si Hibari ang cashier. Dahil abala sila sa trabaho, wala silang pagpipilian na ipagpaliban ang pagharap sa bagong problema sa Yakuza. Samantala, sa bahay ni Tatsu, tinatalakay nila ang tungkol sa pagpapalaya sa kanilang alagang hamster. Namroblema sila dahil hindi na nila ito maasikaso, ngunit hindi nila matiis na iwanan na lang ito sa kalye. Kaya naman nagplano si Tatsu na magbukas ng adoption para sa mga taong gustong alagaan ang hamster. Habang naghahanap ng mga taong mag-aalaga, ang isang pulis na nagpapatrolya ay naghinala sa mga kilos ni Tatsu at ang kanyang hitsura ay kahina-hinala. Inakala ng pulis na may dalang baril si Tatsu. Sa katunayan ay ayaw lang ni Tatsu na malaman ng pulis ang tungkol sa kanyang alaga, kaya tumakbo siya sa gusali na pagmamay-ari ni Kondo para makaiwas. Inakala ng mga tauhan ni Kondo na gustong salakayin ni Tatsu ang kanilang amo kaya hindi naiwasan ang labanan. Hindi nagtagal ay nagawang talunin sila ni Tatsu. Pagkatapos ay tumalon siya mula sa bintana upang maiwasan ang mga pulis na humahabol sa kanya. Si Tatsu ay hinabol ng isang pulis subalit ngayon ay hinahabol na ng buong puwersa ng pulisya kahit na siya ay nagtatago lamang ng isang hamster. Ang mga residente na nakakilala kay Tatsu ay nagulat ng insidente sa iba pang mga kaibigan. Sinikap nilang tulungan si Tatsu sa lalong madaling panahon. Ngunit sa pagtatangkang makatakas, aksidenteng nabunggo ni Tatsu si Masaru na gumagawa ng paraan para tulungan siya. Dahil napalibutan na ng mga pulis si Tatsu ay napilitan siyang ilabas ang isang bagay mula sa kanyang bulsa. Inakala ng mga pulis na ito ay baril ngunit ang bagay na hawak ni Tatsu ay isang hamster. Ang isang seryosong sitwasyon ay biglang naging balisa nang makita ng mga pulis ang hayop na ito. Para iligtas ang pulis sa kahihiyan, inalok sila ni Tatsu na kunin at alagaan ang hamster. Kinagabihan, napansin ni Miku si Tatsu na mukhang pagod. At bilang mabuting asawa, nagkusa siyang magluto para sa kanilang hapunan. Ngunit sa katunayan ay hindi pala marunong si Miku sa kusina. Habang ang pamilya ay naghahapunan, pinag-uusapan nila ang mga lugar na bakasyonan para sa susunod na tag-araw. Subalit bilang isang dating Yakuza, hindi maiwasan ni Tatsu na mag-alala sa mga panganib na maaaring mangyari. Dahil negatibo na siya sa pag-iisip ay mahigpit niyang tinanggihan ang plano ng bakasyon na pinag-uusapan ng pamilya. Ilang sandali pa ay biglang may umiiyak na nagmumula sa tapat ng kanilang bahay. Dahil sa kahina-hinala, agad na lumabas si Himawari sa harapan ng kanilang bahay at nakita ang isang maliit na bata na tila naiwang mag-isa doon.
Pagkatapos ay nagpasya silang tumawag ng pulis upang hanapin ang mga magulang ng bata. Nang pumunta si Tatsu upang bumili ng mga diaper sa convenience store, naisip ng asawa ng kanyang dating boss na ang asawa ni Tatsu ay nagsilang ng isang bata. Bilang resulta, ang lahat ay pumunta sa bahay ni Tatsu upang bisitahin at batiin sila. Upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, ipinaliwanag nila ang totoong pangyayari. Pagkatapos ay nagkasundo ang lahat na alagaan ang bata hanggang sa matagpuan ang kanyang mga magulang. Ang batang ito ay pinangalan ng Ryo. Dahil sa presensya ni Ryo ay mukhang naging mas masaya si Tatsu. Nagkusa rin siya na maghanap ng kalaro ni Ryo. Ngunit dahil sa kanyang nakakatakot na hitsura ay nagsitakbuhan ang mga ina kasama ang kanilang mga anak. Sa kanyang kalooban, may pagnanais siya na mabigyan ang bata ng isang mas maliwanag na pagkabata upang hindi ito matulad sa kanyang madilim na pagkabata. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Tatsu ng isang tawag mula sa dating kakilalang babae na humihingi ng tulong. Sa sandaling iyon, may isang grupo ng mga tao na nagkakagulo. Sila ay mga tapat na tagasunod ni Kondo kung saan pinipilit ang isang guro na pumirma sa isang piraso ng dokumento. Bagamat mukha siyang maamo at masunurin, ang gurong ito pala ay malakas ang boses at matatalas ang salita kapag ito ay galit. Dahil sa presensya ni Tatsu ay natakot ang mga tauhan ni Kondo at umalis na lang sa lugar. Ipinaliwanag ng guro ang plano ni Kondo na bilhin ang gusali ng paaralan para gawing supermarket. Dahil sa pagtanggi sa kahilingan ni Kondo, nakaranas ang paaralan ng iba't ibang anyo ng terorismo at karahasan hanggang sa tuluyang napilitan ang mga mag-aaral sa paaralan na magbitiw at huwag nang pumasok sa paaralan. Ang malungkot na sitwasyong ito ay ikinalungkot ng lahat kasama na si Tatsu. Isang ina na kakilala niya ang lumapit sa kanya. Humingi ito ng tulong sa kanya para protektahan ang paaralan gamit ang kapangyarihang taglay niya. Umaasang matigil na ang mga karahasan na nangyayari. Sa wakas ay umuwi si Tatsu at tinalakay ang bagay kay Miko. Pagkatapos ng mahabang talakayan, sa wakas ay pumayag si Miko na tumulong si Tatsu ngunit mayroon siyang sariling kondisyon na hindi dapat gumamit ng karahasan si Tatsu sa paglutas ng mga problema. Nang marinig ito, plano ni Tatsu na anyayahan ang kanyang dating kaibigan na nagngangalang Shiraka. Isa siyang yakuza na may karanasan sa pagiging isang school guard. Ngunit bilang isang dating yakuza, sa halip na casual lang silang mag-uusap ay tila nag-aaway sila habang tinatalakay ang mga bagay-bagay. Ilang sandali pa, biglang sumulpot ang kapatid ni Shiraka na nagngangalang Kuharo. Sa pag-aakalang nag-aaway ang dalawa, sinadya ni Kuharo na paghiwalayin sila. Sinubukan din niyang suntukin si Tatsu ngunit madali itong naiwasan.
Matapos ang away, ang eksena ay parang sa isang drama series. Nang lumapit si Tatsu ay bumilis ang tibok ng puso ni Koharu. Si Koharu ay naging madamdamin at agad na napaibig sa kagwapuhan ni Tatsu. Habang nasa bahay, nag-uusap sina Masaru at Miko. Nagsimula si Masaru ng negatibong pag-iisip at naghinala sa batang natagpuan nila kahapon na halos kapareho ni Tatsu. Naisip ni Masaru na baka ang bata ay bunga ng pakikipagrelasyon ni Tatsu sa ibang babae. Lalong naapektuhan si Miko nang narinig ito. Seryoso ang naging tugon ni Miko at sinampal si Masaru sa galit. Kinabukasan ay nagkaroon ng ideya sina Tatsu at Masaru. Gumawa sila ng isang promotional video para sa paaralan. Ang kanilang intensyon ay gumawa ng isang introductory video ngunit sa halip na maging kawili-wili, ang resulta ay parang isang action movie trailer. Gayunpaman ay hindi sila nawalan ng pag-asa. Namigay din sila ng mga flyers sa daan para i-promote ang paaralan. Bagamat sa bandang huli, para silang mga masasamang loob na gustong mangikil ng mga tao. Matapos makita ang video, nagpasya si Koharu na pumunta sa paaralan at mag-apply bilang isang guro. Ginawa niya ito dahil gusto lang niyang mapalapit kay Tatsu. Gayunpaman, si Ryo na naging unang mag-aaral sa paaralan ay agad na napalapit kay Koharu. Nang makita ang pagiging malapit ni Ryo at Koharu, lalong naghinala si Masaru. Agad niyang sinabi ang impormasyong ito kay Miko. Dahil dito ay naging negatibo si Miko kay Tatsu at naisip niya na si Ryo ay anak ni Tatsu kay Koharu. Kinabukasan, ang paaralan ay binisita ng isa pang grupo ng Yakuza. Agad namang naalerto si Tatsu at handang lumaban. Pero sa hindi inaasahan, dumating sila para i-enroll ang kanilang apo sa paaralan. Batid nilang kilala si Tatsu ng mga Yakuza sa lugar na iyon kaya nagpasya silang ipagkatiwala sa kanya ang kanilang apo upang alagaan. Kaya ang batang ito ang pangalawang estudyante ng paaralan. Sa parehong araw, sobrang curious ni Miko kay Koharu kaya nagawa niyang makipagkita sa harap ng paaralan. Sina Miko at Koharu ay nagkatinginan at pareho silang handang makipaglaban. Ang dalawang babaeng ito ay parang dalawang mandirigma na naghahanda para sa labanan. Sa araw na ito ay kasabay ng School Sports Festival. Nakilahok silang lahat at umabot sa sukdulan ang tunggalian ng dalawang babae. Ang mga saksi ay hindi lamang mga estudyante kundi pati na rin ang mga kaibigan ni Tatsu. Nakipagkumpetensya ang mga kababaihan upang makuha ang headband ng kalaban sa anumang paraan at kakayahan na kanilang magagamit. Sa kalaunan, pinakawalan ng mga kababaihan ang kanilang mga signature moves. Ang mga kalalakihan ay kasali rin sa tunggaliang ito na may sariling diskarte at taktika. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang tunggalian, nakuha ni Miko ang panalo sa kompetisyon ng kababaihan. Bagamat dalawa lang ang kalahok sa kompetisyon ng mga bata, excited at naging masaya ang lahat.
Sa ibang lugar, ikinagalit ni Kondo nang makitang maayos pa rin ang takbo ng paaralan. Nagpasya siyang bisitahin ang paaralan kasama ang kanyang mga tauhan. Malaki ang tiwala niya na makikilala siya ni Tatsu. Gayunpaman, labis na nadismaya si Kondo na hindi man lang siya naalala ni Tatsu at naging sanhi ito ng tensyon. Sa pagtatangka na protektahan si Tatsu ay biglang sinuntok ni Kuharo si Kondo. Dahil sa ganitong pagtrato ay nagbigay ng babala si Kondo. Sinabing gaganti sila bago umalis sa lugar. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting dumedami ang mga estudyante ng paaralan at ito ay dahil sa tulong ni Tatsu. Sa kabilang banda, nakaramdam din si Tatsu ng pasasalamat at kasiyahan dahil ang buhay sa paaralang ito ay nagbigay sa kanya ng init ng pamilya na nawala sa kanya. Nasaksihan ni Miku ang kaligayahan ni Tatsu kaya nakaramdam din siya ng lubos na kaligayahan. Pareho nilang naramdaman na ang presensya ng anak na inampon nila bilang miyembro ng pamilya ay nagdulot ng maraming positibong pagbabago. Isang umaga, si Miku na nakakaramdam pa rin ng hinala ay nagpasyang makipag-usap kay Kuharo. Naglalaro pa rin sa kanyang isipan na ang batang natagpuan nila ay anak ni Kuharo at Tatsu. Ipinaliwanag ni Kuharo ang lahat at napagtanto ni Miku na siya ay nagkamali. Siya ay napahiya, at lalong nagiging komplikado ang mga bagay nang bumangga ang isang truck sa bakod ng kanilang paaralan. Pagkatapos ay sumulpot ang isang itim na kotse na kumidnap kina Himawari at Ryo. Nasa malapit si Masaru kaya sinikap niyang protektahan ang dalawa ngunit madali siyang dinaig at nawalan ng malay. Agad namang hinabol ni Tatsu at ng iba pa ang itim na sasakyan. Nang nasa tapat na nila ang sasakyan ng kidnapper, tumalon si Tatsu doon upang iligtas ang kanyang mga anak. Maging si Shiraka ay nakiisa rin sa paghabol para tulungan si Tatsu na mahuli ang utak sa likod ng lahat ng ito. Natapos din sa wakas ang habulan at napigilan nila ang mga kidnapper. Pagkatapos ay pumunta si Tatsu at ang iba pa sa ospital kung saan ginagamot si Masaru. Wala pa ring malay si Masaru dahil sa matinding sugat sa ulo. Nagsimulang maghinala si Tatsu na si Kondo ang nasa likod ng pagdukot kay Himawari at Ryo. Ito ang nagparamdam kay Tatsu na kailangan niyang maghiganti. Nang makita si Tatsu na gustong maghiganti, hindi nag-atubili si Shiraka na lumapit sa kanyang panig. Tulad ng nakaraan na may mabangis na katawan na puno ng mga tato. Ang dalawang pinakamalakas na Yakuza na ito ay handang ipakita muli ang kanilang tibay at lakas. Pagdating nila sa lugar ni Kondo, sinalubong sila ni Kondo kasama ang kanyang mga miyembro. Iminungkahi ni Shiraka ang isang hamon. Sa pagharap sa ganitong sitwasyon, inihanda nila ang kanilang sarili sa abot ng kanilang makakaya.
Iba't ibang paghahanda ang kanilang ginawa kasama ng iba pang miyembro. Sa gitna ng abalang paghahanda para sa labanan, magandang balita ang dumating mula kay Masaru. Sa wakas ay nagising siya mula sa kanyang pagkakoma. Kahit na hindi pa gaanong gumaling ang sugat ni Masaru ay agad na sumama kay Tatsu upang lumahok sa nalalapit na labanan. Doon, tila abala ang grupo ni Tatsu sa pagpili ng mga armas at maingat din silang kumukuha ng malaking halaga ng pulbera mula sa kanilang iba't ibang kontak. Ang mga paghahanda na kanilang ginagawa ay muling naging mainit at pinag-uusapan ng maraming tao. Naisip nila kung gaano katindi ang magiging labanan. Samantala, nakarating ang balita kay Kondo tungkol sa kanilang paghahanda. Pagkatapos ay biglang sumulpot ang Yakuza na nagpasok sa kanyang apo sa paaralan. Sinadya niyang makipagsanib puwersa kay Kondo na umaasang makapaghiganti kay Tatsu. Malugod na tinanggap ni Kondo ang tulong ng Yakuza. Ito na ang pinakahihintay na araw para maganap ang labanan. Bago umalis, nanalangin si Miko na makabalik si Tatsu ng ligtas. Samantala, ang grupo ni Kondo na nakasuot ng itim ay nagmarcha patungo sa lugar ng labanan. Biglang may narinig na tunog na ikinagulat ng grupo ni Kondo. Inakala nila na iyon ay putok ng baril ngunit ito pala ay tunog ng paputok na ginawa ng grupo ni Tatsu. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi sila sinalubong ng mga linya ng kaaway sa labanan kundi ng mga taong nagdiriwang ng kapistahan. Ginamit pala ni Tatsu ang mga kagamitan na kanilang nabili para sa paghahanda sa kapistahan gaya ng pulbura na ginamit sa paputok. Isang nakakagulat na katotohanan ang nabunyag. Ang Yakuza na naging bahagi ni Kondo ay isa palang spy agent. Layunin lamang niyang makakuha ng ebidensya ng kawalan ng batas mula kay Kondo upang siya ay maaresto ng mga pulis. Sumenyas ang mga pulis sa lugar para arestuhin si Kondo at ang mga tauhan. Sa pakiramdam na nabitag at pinagtaksilan, labis na namuo ang galit kay Kondo at nagsimula ang labanan. Bagaman binubuo lamang ng tatlong tao, nagawa ni Tatsu at ng kanyang dalawang kaibigan na makasabay sa mga tauhan ni Kondo. Hindi nagtagal, biglang dumating si Kuharo. Bagaman siya ay huli, sa katunayan ay naging mas malakas ang kanilang grupo sa labanan. Nakialam din si Kondo sa labanan nang napagtanto na ang kanyang mga tauhan ay nalulula. Gayunpaman, ang kalaban na kanyang nakaharap ay isang maalamat na Yakuza kaya madali siyang nadaig. Pagkatapos ay inihayag ni Tatsu na nanalo sila sa laban, at masaya ang mga tao na dumalo sa pagdiriwang. Muling isiniwalat ni Kondo ang katotohanan na hindi siya ang kumidnap sa mga bata. Kinumpirma rin ng mga dumating na pulis na hindi si Kondo ang utak ng pagdukot sa mga bata. Kaya lumabas na ang mga salarin ng pagdukot ay dalawang lalaki na siya ring salarin na nag-iwan kay Ryo sa harap ng bahay ni Tatsu. Noong una, dinukot nila ang bata para humingi ng ransom sa mga magulang.
Ngunit dahil sa higpit ng presensya ng mga pulis, mas pinili nilang iwan muna ang bata sa bahay at sunduin muli ito balang araw. Matapos ang mahabang interogasyon, sa wakas ay natagpuan ang bahay ng mga magulang ng bata. Pagkatapos ay nagpasya sina Tatsu at Miko na ihatid ang bata. Malungkot man ang paghihiwalay, subalit ito ang pinakamahusay nilang dapat gawin. Nagpaalam kay Ryo ang buong pamilya, at si Miko ay nagbigay ng madamdaming mensahe kay Ryo. Nagpasalamat siya sa presensya ng bata sa kanyang pamilya. Bagamat ito ay maikli, ang mga araw ay napaka-espesyal mula noong si Ryo ay dumating sa kanilang buhay. Ang palabas ay nagtatapos kay Tatsu na nanatiling masaya at masigasig kasama ang kanyang nagagalak na mag-ina. Kung nagustuhan nyo ang palabas ay mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!